Samantala, sinibak ang 16 na nurse sa isang ospital sa Taguig dahil sa pag-like sa isang post sa Facebook na kontra po sa ospital. Pero ayon sa lokal na pamahalaan, may iba pang dahilan kung bakit sinibak ang mga nurse. Narito ang report ni Marisol Abdurahman.
Dahil daw sa pag-like sa isang post sa social networking site na Facebook, sinibak ang may 16 na nurse ng Taguig-Pateros District Hospital. Ang mga nurse tuloy, hindi matanggap ang anilay hindi makatarungang nangyari sa kanila.
Nung nakausap namin yung medical director, sabi niya dahil nga po sa Facebook, then nag-like kami sa post ng doktora namin sa hospital.
About po dun sa Facebook like na ginawa po namin, dun sa pag-like sa comment ng isang doctor po namin.
Sa post daw kasi sa kanyang wall sa Facebook ng volunteer doctor na si Jocelyn Imbao, inilagay nito ang anyay kawalan ng kaayusan sa nasabing ospital.
Medyo mabagal ang progress ng ospital sa almost 2 years na pinanghahawakan ng present na management ng direktor, parang mabagal yung progreso. You will take that po na as something na good para mayroong pagsimula ng changes kung sakali o may ayusin.
Kaya hindi raw katanggap-tanggap para sa mga nurse ang dahilan ng ospital para sila ay tanggalin.
Kaso kung dahil sa Facebook lang, parang babaw po eh. Hindi siya magandang dahilan para mag-terminate.
Masama po sa loob namin.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang ospital tungkol sa issue. Pero paglilinaw ng Taguig local government, hindi lang ang ginawang pag-like ng mga nasabing nurse ang dahilan ng terminasyon.
Nakabase yan hindi sa kung ano ang pinopost sa Facebook, hindi sa kung ano ang linalike sa Facebook, kung hindi yung competence ng mga nurses and doctors and at the same time, yung kakayahan nila na sumunod sa protocol ng ospital.
Lahat ng ginawa nila, mayroong consequences and they should be responsible for what they did. Ano? At yun lang ang ginawa naman namin eh, to hold them accountable for what they did.
Pero ayon sa mga tinanggal na nurse, may mga evaluation sila na magpapatunay na maayos ang kanilang performance tulad ng kanilang appraisal. Wala na raw magagawa ang mga nasabing nurse sa kanilang naging kapalaran. Ang hiling lang nila ngayon, mabigyan sila ng Certificate of Employment para muling makapag-apply ng trabaho. Para sa Unang Balita, Marisol Abdurahman, reporting.